Good morning mga kaibigan, kasamahan, kapamilya, kapuso, lahat ng kakakabatan, pati kaaway. Ayan. So, nakita niyo ngayon nasa bar ako just to treat myself. Hindi ako nakapag-live para mag-workout today. In-skip ko talaga. Hindi ko kaya kasi kagabi, tinawag ako ng former employer ko para mag-babysitting. So, maganda naman yung bayad niya kahit na 3.5, almost 4. Binayaran niya pa rin ako ng maganda. Ang masaklap, yung pagod na dala nun sa akin kasi 7 ako natapos and then start ako ng 7:30 sa kanila. So, in any case, natutuwa naman ako kasi hindi ako nagbabrag pero hindi ako laging may pera sa wallet, to be honest. So, I treat myself kasi kumita ako sa kanila ng €50 for 2.5 hours na pag-aalaga sa kanyang mga anak. Former employer ko yun. At siya din ang tumulong sa amin para sa mga sojourn namin mag-iina. And I'm so thankful with that. Yes, nagbablog sa atin. <laughs> Ayun. So, ayun. Mami ni Ash yun, yung batang yun. Ayan. So, ngayon, sabi ko, kahit hindi ko gusto umupo sa bar, para mag-almusal. Oo. Mag-aalmusal. Mahirap talaga ang maging isang solo full-time working mom. Doesn't mean ang asawa ko hindi nagtatrabaho, pero nasa sa akin lahat ng obligasyon. Napakahirap. Kaya yung gabi na nawala ng exercise ko, parang ang hina ko, sakit ng bato ko. Sabi ko nga, kung ganito lagi ang pakiramdam, hindi na lang ako magtatrabaho ng gabi, ng kahit pa yung babysitting lang. Kasi naka-risk din naman yung aking health. And I love my health. Gusto ko ang pera, pero ayoko ng mga ganitong nararamdaman. So, paalala sa mga masisipag kong kababayan, OFW, ingatan niyo palagi ang inyong sarili. Dahil at the end of the day, lahat ng kinita natin, yun din lang ang gagastusin natin pang pagamot. We will not enjoy it when we get older. And you wouldn't like that. Hindi nyo rin ubusin ang pinaghirapan nyo. Love yourself. So, magandang umaga and cheers people.